Nagbabalot lang kami ng ano ha. Nagbabalot lang kami ng, oh, si Sara Duterte. Si Sara Duterte, oh. <laughs> Oh, ang aking damit ay kulay, alisin mo yan dyan. <laughs> Kulay green. Ayan.
Baka lang naman eh.
Nagbabalot lang kami ng lumpia. Homemade lumpia. Homemade, handmade. So, ibig sabihin nun,
Nakamay.
Kinamay lang namin. <laughs> Kami lang naman ang kakain. Eh, sabihin niya sa iba, ba't nagkakamay kayo? Bakit kakain ka ba? Sigurado ka kakain ka ng ginagawa namin. Tara yan. Matsara yan. Ganda ng kasama ko, ano. Baka may available dyan, single yan. Kinakamay lang namin yan, oh. Komportable kasi pag kinakamay. Tsaka kami lang naman ang kakain nito. Lalong-lalo na kami lang din ang nakakaalam na kinamay namin. Wala naman nakakita ang kapitbahay eh. Maliban na lang kung panoorin nila yung video. Ayan, buo, buo pa yung chicken, oh. Yung chicken pala, chicken nga pala ito. Hindi yan, ano yan, hindi siya, yung luto na yung chicken, dinaan ko sa pakulong tubig. Yan. Kahit magtagal siya sa ref, hindi ka matakot na masira. Kasi yung iba nasisira. Kaya yung nag-aamoy asim.
Oo. Maasim.
Kaya ako gusto, di ba yung iba ano, sinasangkot siya na kasamang gisa sa bawang at ako. Kanina, sa akin, pakulo lang ako ng tubig. Tapos binuhos ko doon yung giniling, kunting hukay-hukay.
Tapos na.
Yun na, tapos na. Nakita ko yun sa ano, sa Facebook lang din nakita. Sabi ko, ay, ganun lang palang ginawa nila. Ang dami nilang order. Tapos yung wrapper nila, no, kulay yellow.
Eh, maganda yun, te. Gusto ko rin try yun.
Kulay yellow yung wrapper nila.
May yellow nga gano'n.
Sabi ko, tapos, lublob mo yung daliri mo dito, guys. Ganon-ganon lang, oh. Oh. Hanggang sa mabasa yung pinakadulo ng mga wrapper. Yung iba naman gumagamit ng yung white egg. Kaso lang, pag prito, yung nagbula-bula yung mantika mo. Ang tagal ko na hindi, ano, Tess?
Pawis ko tumutulo sa likod ko.
Ang tagal ko na hindi nakabili ng mantika. Umaasa lang ako sa mantika ng... Umaasa lang ko sa mantika ng ano, way! Mantika ng manok. Umaasa lang ako sa mantika ng manok. Tapos yung dito guys, nilalagyan namin, sinasalpakan namin dito. Para pag prito, buo. Ganyan. Birthday niya guys sa ano, July 1. Pa-birthday ng mga aking anak, ng tatlong anak kong babae. Birthday. So, pang-apat siya.
19 ano ka ba?
85.
85? Ilang taon ka na?
39.
39 ka na? Ay, malapit ka na na.
Mm.
Ah, malapit ka na pala mag-birthday. Ah, so mag-birthday ka na ng Lunes.
Hindi ba? 39 pa lang ako.
<laughs> Oh, magpo-40 na yan. Mukhang 16 lang. No? Oh, wala kayo dyan.
Bilis nga lang pa na pa. Ay, pwedeng ibalik mo.
Akala ko, 26 ka lang. Hindi, parang mukha ka lang 20.
Ano na ako, 39 na ako sa Lunes.
Sa akin, walang makahula sa akin.
Birthday ko rin na yung ano doon.
Sino?
Anak na ate doon sa trabaho namin.
Pero konsumisyon yan. Pero nakita nyo naman, kahit konsumisyon.
Kailangan natin mag-ayos.
Guwapa pa din, guwapa. Noon at saka ngayon, kami pa rin.
Hindi nagbago.
Walang pagbabago. Pasok sa tainga, lusot sa kabilang tainga. <laughs> Ito ganito, oh, maganda. Rubber, rubber.
Isip ko nga, no, ang tagal na pala natin magkakilala, no? Ang anak ko palang dalawa, yung maliit pa si Christopher noon eh. Nung dito ako nung kay Ate Beth.
Nag-introduce sa akin si Virgie.
Virgie.
Sabi niya, ano ba yan? Hindi pa yata kami noon, ano? Hindi pa kami magkumari.
Mm.
Papaunoorin din ito ni Mars eh. Hindi pa kami magkumari noon kasi ang maliit ko, si Gia.
Jaya.
Si Jai Jai naman yung sa kanya.
Mm.
Sabi niya.
Maliliit pa yung sila Jaya ngayon eh. Binata na.
Tapos, sabi niya, tingnan mo yung bata doon.
Dalaga na.
Nakakatakot. Bakit?
Hmm?
Yung dinididi. <laughs> Tubig.
Tubig.
Tubig yung dinididi. Tapos may binta pa ako noon.
Wala kasi akong vitamins noon. Wala.
May tindahan pa ako noon.
Oo. Wala akong vitamins na
Tapos, panay ka ano, yung panay kasama-sama kay Beth.
barang
Beth, ang ano, kumusta nga pala kay Beth Barangay, baka sakaling dumaan ito sa newsfeed nyo. Kung sino yung nakakilala kay Beth Barangay.
pakicomment.
Ayan. Hinahanap nga pala namin si Beth Barangay.
<laughs>
Tagal na natin magkakilala.
Ano kaya mo?
Bawal maingay dyan, ha? Yung mga cellphone nyo, ha? Mas maganda kasi dito marami kang memories kasi pwede ipanood ng sa TV.
Oo nga yung iba.
Katulad ng ginagawa natin dito, ang kababuyan namin dito, makikitang-kita, kitang-kita nyo guys.
Kami lang to.
Kami lang to. Huwag kayong mag-alala.
Huwag niyo nang gayahin.
Pero
Malinis kamay namin ah.
ang gawang kamay, napakasarap sa amin yon.
<laughs>
Sa mga ano dyan, sa mga maarte, huwag nyo na kaming gayahin, pero hindi nyo ba alam yung pinambili nyo rin ng ano, ng lumpia. Hindi nyo malaman.
Masanggal.
Mayroong hindi pa nagugas ang kamay. Pero kami naman, nakakasigurado kami na nagugas kami ng kamay. Kahapon pa.
<laughs>
Char. <laughs> Yan dito, sinusigurado talaga namin dito ilagyan para paghiwa.
Busog na busog.
Diba? Tapos hiwa, kaya siyang hiwain ng tatlo.
Tatlo. Tatlo nga to.
O, di ba ang dami na natin nagawa, tapos marami pa. Tapos sabihin mo, mura yung nakapost sa <laughs> Facebook. Buy one, take one. Tapos, 175.
1.
24 pesos lang.
1 magkano?
24 pesos nga yun.
180 yata yun.
175 yung nakita ko.
Ay, 175.
175 buy one take one, 24 pesos ang laman. Oh. Hindi naman talaga ako mahilig dito. Pang ano lang naman to, yung tawag nito.
May okasyon.
Pag may naubusan lang ng ulam.
Uy, dito lang din ako nakakita ng ano.
Nang.
Ano yung
Baka lumagpas ka na dyan sa tilates.
hindi man.
Ha?
Yan.
Hilain mo yung ano.
Yung ano ba, tawag dito? Yung kangkong, pag may okasyon, kasama yon.
Anong klaseng luto sa kangkong?
Adobo.
Okay lang yung adobo sa maraming ano, giniling
Ako. Oo, daming ano sahog.
na karne.
Sabi ko, wow. Pero masarap.
Masarap naman talaga ang gulay. Kahit ako sa mga handaan, naghanap ako ng gulay. Kung may gulay, gulay kinakain ko. Lalo yung mga salad.
Kaya Ate Bel yun. Kaya Ate Bel pag nag shout out. <laughs> Pag nagluluto eh, yung boss namin.
Sino, Bel? May ano, gulay.
Pag nag-ano sila, may okasyon. Nagluluto sila ng kangkong.
Kangkong. Oh.
Nauna pa maubos. Sarap kasi yung kangkong. Pero sa amin, nasa probinsya.
Alam mo ba, pag tumanda tayo, nakikita to ng mga anak natin.
Ewan ko ngayon.
Itong video natin. O, sa mga anak dyan ng gustong ng mga memory namin. O, ang aking kamag-anak ay isang Villarosa, isang doon.
Manood na kayo.
Sa mga kamag-anak ko ng Villarosa, Sultan, Mahinay, Abel. Yun sa nanay ko kasi Sultan din, Mahinay yung kanyang nanay. Din sa tatay naman niya ay Sultan. Sa tatay ko naman ay sa nanay niya Villarosa, tapos Abel naman siya. So ganon. O, sa mga anak ko naman, ayan. From your father's father is Sanchez, Magnasi, and the other father.
Nagdugtong-dugtong.
<laughs> Outside. <laughs> Outside, ibig sabihin may iba pang ano, ibang dating karelasyon ba ganun, siyempre.
Karamihan naman sa atin. Meron.
Hindi perfect ang buhay ng tao. Siyempre, alangan na magpakamatay kasi sa tao kung hindi naman deserve. Ganun lang yun. Kaya, sa mga nakapanood nito, kung halimbawa pa kami ay nakita nyo, Alam kong matutuwa kayo. <laughs> Lola ko pala yan, oh. Ba't kinakamay nila? <laughs> Oh, yan, siya, si, ano, siya naman si Marites. Hindi Marites yung chismosa, ha. Marites ang kanyang pangalan. Oh. Anong ano mo? Pakilala mo yung mga apelyido mo. Siya ay marami nang inibig. <laughs> Pero hindi inibig.
Maliwa.
Ano siya? Mapagmahal naman siya, wala lang matibay na pundasyon. <laughs> Matibay naman siyang pundasyon, pero yung kinakapitan niya hindi matibay.
Natutumba.
Natutumba. Sige lang, magsaya lang kayo. So, ipakita namin sa inyo guys, ha, parang mahaba-haba na ang ating video. So, ito lang nagawa namin. Gawa nga lang pala ito sa manok. Then, mayroong carrots, sibuyas. Walang bawang yan. Kasi pag may bawang kasi, nag-iiba yung amoy, matapang, no? Parang amoy kilikili ng ano, Indian. <laughs> Pero hindi pa ako nakaamoy ng kilikili ng Indian, ha. Pero feel ko lang, sabi-sabi naman nila kasi malakas kasi sila kumain ng sibuyas. Matry nga kumain ng sibuyas kasi sabi nila manamis-tamis daw. So ito yung gawa namin. So kaya siyang hiwain ng tatlong hiwa. So napaka mas maganda yung tayong gumawa dahil alam natin na mga daliri lang natin ang humahawak nito. Kaya hindi kami tawag nito. Sure kami na masarap ito kasi kamay lang ang nagmekos-mekos nito. So, yan lang guys. Diyan lang muna kayo dahil tatapusin muna namin ang aming ginagawa. Ayan, shout out sa aking magandang kumare. Ayan. Magpo 40 years old na nga pala yan, pero single pa yan guys ha. So, ayan, dyan lang muna kayo guys. Bye you! Hi guys, good morning. Alas 4 ng madaling araw. Ayan. Gawa ko na ako ng biko.
So, ayan. Malaking kawali ito. Then, meron din ako ditong ginagawa. Ito naman ay para sa ating macaroni. Ayan. Pinalamig ko. Pinagpawisan na ako. Madaling araw pa lang kasi ngayon. Umalis nga pala kami dito ay mag-alauna. Ayan, oh. Ang ganda ng bigas ng malagkit na malagkit siya.
Kasi
Oh, sarap. Ayan. So, basa na ako sa pawis. Alis dyan, Bibi eh.
gusto mo mag-ano?
Mag.
Magsulat?
Ah, matulog ka. Eh, alas 4 pa lang.
Gusto magsulat.
Gusto kong magsulat.
Magpatulog paggabi na agad.
Sige.
Hi guys. Gising na gising tao dito.